Hello!
Hi! Welcome
Magandang tanghali. Ano pangalan?
Myrna Tonelete po ng Las Piñas.
Myrna! Sama mo yung mga... Kasama yung mga manunumba dyan?
Manunumba.
Oo, mga Zumba Mamshi and Beshi ng Las Piñas. Okay.
Si, si Alan Kay, may grupo rin ha, mga manunuba.
<laughs>
Magbayad naman kayo.
Ano ang pangalan ulit?
Myrna po.
Myrna!
Myrna.
Eh, may asawa.
Meron po.
Ano trabaho ng asawa?
Call center po.
Call center.
Call center.
Okay. At uh, ilan ang anak?
Dalawa po.
Dalawa.
Graduate po kagahapon yung bunso ko ng grade ten.
Aba.
Uy,
Congratulations po.
Ano graduate?
Grade ten with honors.
With honors.
Shout out, Charisma Tonelete.
Grade ten. Grade ten graduate na?
Opo. I'm moving up po.
Ayun.
Ah, mga bata yun.
Moving up.
Moving up.
Para sa grade eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen.
Opo, opo.
Dami.
Hanggang twelve lang, bossing.
Kolehiyo na yun, kolehiyo na yun. Ay, yung, uh, yun yung panganay, yung pangalawa.
Bunso po.
Ay, yung bunso, yung panganay, graduate na.
Ah, hindi po. Ah, mag-start na po ng work sa sa ten.
Mm.
Start ng work. Ano pong work, mami?
Opo. Sa call center din po.
Call center din.
Opo.
Ikaw, may trabaho ka.
Taong bahay po.
Taong, taong Zumba.
Zumba lang daw, bossing. Taong Zumba. Manunumba talaga.
Taong Zumba.
Opo.
Okay, anong uh, plano mo sa mga Peraphy mo sa araw na to?
Um, para po sa enrollment ng bunso ko, tsaka syempre, i-share sa aming <laughs> kagrupo, if ever na pala rin.
Zumba Momshi and Beshi.
Okay, good luck, Myrna. Simulan na natin ang Peraphy mo. Doon tayo.
Here we go, Mami Myrna of Las Piñas.
Ate Myrna!
Okay, Myrna. Dalawang desisyon lang pagpipilian mo, ha? Pataas at pababa. Para sa mga cards, nandiyan sa Singing Queen Anne, Cut the Cards. Ah, tignan mo. Ayun, oh. Oh. Kinat, ano gusto mong ayos dyan? Ano gusto mong nasa ilalim?
Pakwan, saging, or mangga?
Pakwan.
Pakwan. Ano gusto mo ipatong sa pakwan?
Um, mangga.
Mangga. At isunod natin ang sagwing.
Sago? May U na pala yun, bossing.
Sagwing?
Sagwing. Para sa unang card mo, Singing Queens.
I'm on the top of the world again, down on creation, and the only explanation I can find is the love that I Ever since you've been around, your love's put me at the top of the world.
Hawak ng mga singing queens sa magiging unang card mo. Andyan si Singing Queen Casey, si Sam,
Oh!
Oh.
si Jean, at si Eunice. Ha!
Talaga.
Sino pipili mo, Myrna?
Um, <laughs> ikaw
Hindi pwede si Bossing. Hindi siya kasama.
Yung mga singing queens lang po. Yung mga, yung mga Zumba momsies natin.
Pangalawa po dito.
Ha?
Pangalawa po.
Sino yung kamukha mo nung kabataan mo?
Sino raw ang kamukha mo?
Jean?
Tatanong ka.
Ang ganda mo, Mami. Eh. Sino
May kamukha ka bang artista?
Oo.
Um, hindi ko po alam eh.
Sino?
Catriona Gray. <laughs>
Catriona Gray!
Miss Universe.
Ayaw ko na eh.
Sige. Gusto mo yan eh.
Pero maganda talaga si Mommy Myrna.
Ito ay pangalawa.
Opo, Jean po.
Pangalawa sa kanan.
Opo.
Si Jean. Jean Crabo.
Tong, tong, pakitong.
Tong pakitong kitong alimango sa dagat sa pagkakagat.
Uy. Ilagay nga yun sa may entrance.
Sa labas, sa pintuan.
Sa pintuan.
Akala ko palalagyan mo ng busal.
Mukhang title holder ton si Myrna nung bata eh.
Actually, Boss Joey.
Nagbo-beauty contest ka ba nung araw?
Um, doon lang po sa lalawigan namin.
Saan yung lalawigan nyo?
Sa Botolan, Zambales po.
Nakalaban kita doon.
Oh.
<laughs> Wow!
Uy, Alan!
Ano?
Uy.
Ano?
Miss Gay.
Ah.
Laking babae eh.
Alam mo sa Rumble?
Opo. <laughs>
Sa Bucon, Bucon.
<laughs> Okay. Kung si Casey pinili mo, ito sana unang card mo, Myrna. Uy, ganda niya.
Sayang.
Sayang, one to thirteen ang ating mga cards.
Ganda, no? Patok na patok.
Oh, sayang, hindi na napili. Kung si Sam naman, ito sana ang first card. Ay!
Ngek.
Hindi masyado.
Eight watermelons.
Hindi masyado kasi nagpaunat siya ng buhok eh.
Hindi masyado.
<laughs>
Kung si Eunice naman, ito sana ang first card mo.
Hindi rin masyado, bossing.
Hindi rin?
Langanin din.
Nine pineapples.
Hindi rin, hindi masyado.
Baka kay Jean nga talaga.
Ito, tignan natin ang pinili mo. Si Jean. Pakita ng first card ni Myrna. Wow!
Three mangoes.
Okay, okay.
Ganda.
Ganda. Three mangoes. Simulan natin ang Peraphy mo ng one thousand. Ano sa tingin mo next card? Pataas o pababa?
Taas! Taas! Pataas!
Pataas! Pataas!
Pataas daw.
Nako.
Tignan natin. Pataas nga kaya. Ann?
Pataas!
Yun! Five pineapple.
Very good.
One thousand.
Ayan na. May one thousand ka na. At ang card mo ngayon ay five pineapple. Dagdagan natin ng two thousand.
Two thousand.
Ano kaya ang susunod? Pataas o pababa?
Pataas! Pataas!
Taas ulit.
Pataas! Pataas!
Pataas daw. For two thousand. Pataas nga ba? Ann?
Agoy.
Bumalik sa three.
Balik sa tres. Three banana.
Agoy.
Gulo.
Lakapak.
Ang, ang aga naman na kwak-kwak.
Bawi. Bawi, bawi.
<laughs>
Pangalawa pa lang, boss.
Eh, ito, bawi, bawi, bawi tayo rito. Okay. Three bananas.
Taas!
Ulitin na. Wala pa nga.
Excited! Ate Myrna, excited ka?
Kaya eh.
Ulitin natin yung two thousand. Ano sa tingin mo ang susunod? Pataas o pababa?
Pataas! Pataas! Pataas!
Taas lang na pataas.
Pataas daw. Pataas na ba yan, Ann?
Pataas!
Tignan natin.
Pataas!
Six bananas!
Oh. Oh. Meron ka ng three thousand pesos. Matangkad dito si Myrna.
Ang laki.
Mm. Nag-model po ba kayo nung kabataan ninyo? Ah, hindi.
Ano, ah, uh, basketball.
Hindi po. Hindi din po.
Sport. May sports ka ba?
Ah, dati po volleyball. Pero ano lang,
Volleyball.
Volleyball.
bangko. <laughs>
Bangko. O, di, gumaling ka sa dama.
Opo.
Hey!
Bangko. Okay. Six bananas ang uh, card mo ngayon. Another two thousand. Ano sa tingin mo ang susunod na card?
Two thousand.
Pataas o pababa?
Pataas! Pataas!
Mabilis sasagot ito, ha?
Mabilis, bossing, at puro pataas.
Mm-hmm.
Kanina pa, puro siya pataas, ha?
Wala pang, wala pang pababa na sinagot, ano?
Wala pa, wala pa.
Pataas daw. Pataas nga kaya. Tignan natin.
Ay!
Pataas!
Ayun na!
Pataas!
Naka!
Pataas!
Twelve pineapple.
Another two thousand.
Pataas talaga.
Meron ka ng five thousand pesos. Card mo ngayon ay twelve. Pineapple. Another two thousand para sa'yo, Myrna. Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Pababa!
Ayan na.
Pababa!
Ayaw mo na ng pataas.
Pababa!
Pababa na daw, bossing.
Nagbago na.
Pababa! Pababa!
Aba, aba, aba.
Bumababa din eh.
Pababa!
Paano? Paano?
Sayaw!
Paano po yung
Sayaw!
Paano yung pababa?
pababa? Paano po?
Paano yung pababa?
Nag-spaghetti.
Oo.
Oh!
Aba.
Baba nun, oh.
Baba talaga. Pababa daw.
Siyete, siyete yan, siyete.
Alamin natin, pababa ba yan, ha? <laughs>
Pababa! Pababa! Pababa!
Oh!
Yun! Let's go, Mommy!
Natinig ako siyete ron, ah.
Ah,
Come on, Myrna!
Propeta.
Ang liksi ni Ate Myrna. Pababa!
Zumba dancer talaga.
Zumba.
two thousand for you.
Galing.
Mukha, mukha magaling siya mag-Hawaiian dance eh.
Marunong ka ng Hawaiian dance?
Ano ba?
Oo. Oo,
Tahitian, yung mga ganon.
Hindi po eh.
eh, yan lang eh.
<laughs> Hindi po eh.
Hawaiian daw. Tahitian.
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 Tahitian. Hindi, Tahitian yan eh.
Tarararata.
Tahitian, yung uh, dug, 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 gano'n.
Cesarean yun eh. Pearly shell.
Belly dancing, ayan, oh.
Oh, marunong eh.
Pearly shell daw.
Oh.
Pearly shell.
Let's go, Ate Myrna.
Pearly shell from the ocean, shining in the sun,
Pwede naman.
Oh!
covering the shore. Alam niya eh. Sabay Tahitian, Tahitian. Dun, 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 dun.
Medley.
That I love you more than all those little pearly shell.
Pearly shell.
Zumba, Momshi.
Maraming salamat, Victor Wood.
Yun.
Okay, okay, okay. Meron ka ng seven thousand. Ang card mo ngayon ay seven mangoes.
Nako!
Gitna.
Ayan na naman.
Dagdagan natin for three thousand.
Nako!
Ano sa tingin mo ang susunod na card? Pataas o pababa? Yan, pag-isipan mo na yan.
Pakiramdaman mo na yan, Ate Myrna.
O, natahimik kayo.
Siyete yan, bossing!
Gitna-gitna yan.
Ayaw masisi.
Pataas!
Pataas! Pataas!
Pataas!
Pataas pa din.
Kahit ano eh. Pataas o pababa?
Pataas!
Pataas daw. Pataas.
Ayan na!
Pataas pa yan, Ann, patingin.
Pataas!
Naka!
Pataas! Naku!
Oh!
Ten pineapple!
Additional three thousand, Mami Myrna.
Swerte si Ate Myrna. Ang liksi! <laughs> Ilan taon na po kayo, Ate Myrna?
forty-four.
forty-four!
Oh.
Batang-bata pa pala.
Meron ka ng ten thousand pesos. At ang card mo ngayon ay ten pineapple. Another three thousand.
three thousand.
Ano kaya ang susunod na card? Pataas o pababa?
Pababa! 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 Pababa!
Pababa!
Pababa!
Pababa!
Pababa daw! Tingnan natin, pababa nga kaya?
Ayan na!
Ann?
Pababa! Pababa! Ah, serious si Ann!
Alam, ba't sumimangot?
Ala, naku.
Oh!
Yung energy ni Mommy, pang-rewind!
Come on, Myrna! Additional three thousand.
Meron ka ng thirteen thousand pesos. Ang card mo ngayon, five. Five bananas. For four thousand pesos.
Uy, four thousand.
Ano sa tingin mo ang susunod? Pataas o pababa?
Five bananas.
Pataas! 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 Pataas!
Sabi ni Myrna, pataas!
Delikado.
Tingnan natin.
Ay!
Danger.
Additional apat na libo.
Woo!
Pa- pataas pa yan, Ann, patingin.
Pataas!
Naka!
Pataas! Pataas!
Pataas!
Ay! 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 Ay!
Agoy! Agoy!
Kaya siya nadali kanina.
Four mangoes.
Amen.
Sayang yung four thousand.
Kasalanan nyo. Hindi nyo hinayaan mag-isip eh. Nuko! Sabi nyo, pababa, pataas ka kanina.
Yan, yan.
Nagagalit pa. Sabi ko, pababa eh. Pababa. Eh, nakita ko kanina, gagawin ko.
Ganyan sila, bossing.
Oo, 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 relax. Okay, kalma, kalma, kalma.
Ina-analyze pa, bossing. Ina-analyze
Meron ka ng thirteen thousand. Kapag tama ka dito sa last card, madodoble ang magiging twenty-six thousand pesos. Pero pag nagkamali ka, kalahati lang ang maiuwi mo. six thousand five hundred.
Ouch naman.
Four mangoes. Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Nako.
Pataas! Pataas! Pataas!
Taas lang talaga.
Sakit sa tenga ng boses.
Lalo na't sa tabi mo lang.
Pataas! Pataas!
Pataas daw! Ang swerte mo kaya ay pababa o pataas. Singing Queens, pasok! Sino Singing Queen na sa tingin mo may hawak na card na pataas? Hawak kaya ng Singing Queen, Casey?
Oy! Paper.
Paper roses, paper roses, oh, how real these roses seem to be, but they only imitations, like your imitation love for me.
Dito naman tayo kay Singing Queen Sam.
Give me, give me, give me a man after midnight. Won't somebody help me chase the sadness away? Give me, give me, give me a man after midnight. Take me through the darkness, to the chase of your day.
Baka naman na kay Singing Queen Jean.
Kay hirap unawain bawat damdamin, Damdamin. Pangakong magmahal hanggang libing. Sa langit may tagpuan din at doon hihintayin itong bato sa buhangin.
Bato sa buhangin.
Oh.
Akala ko ba naman?
Wow.
Nagtigilan kami, akala ko magbaback up kami.
Hindi.
Inayaan ako.
May sarili ko, may sarili ko ang version niya yung T V J.
Iniwan sa ere.
Kay hirap umagahin ng mga chiching. Pag-uwi ay laging nabubuking. Bakit? Bakit? May hiki sa leeg siya, matay nanlalalim, at ang likod may buhangin. Paglikod may buhangin nag-happening.
Like swimming.
Maraming salamat, Escalera brother.
Kasali ka doon.
Thank you po. Eto, dito naman tayo kay Singing Queen Eunice.
Sugod mga kapatid, tayo ay magsama-sama.
Hoy! Yeah!
Iwagayway na ang bandera. Rock and roll hanggang umaga. Sugod mga kapatid,
Sugod, mga
Sugod!
tayo ay magsama-sama. Iwagayway na ang bandera. Rock and roll hanggang umaga.
Oh, oh, ikaw, Eunice, hanggang umaga ka rito, ha? Mag-rock and roll ka dyan. Sino pipiliin mo? Ano?
Ay, wala pa, bossing.
Oo, bakit?
Nag-iisip pa lang, bossing.
Wala pa, wala pa.
Wala pa po.
Sino?
Si number one po.
Si number one, si Shirley.
Casey.
Ha?
Casey po.
Ah, si Casey.
Casey.
Okay. Casey Crabwalk.
Tong, tong, pakitong, kitong, alimango sa dagat, masakit Baganagan.
Kung si Sam ang pinili mo, eto sana ang card mo. Ano ba yan? Hinahanap ni Myrna. Ay, pataas!
Uy, pataas yan.
Ay.
Taas, eleven.
Eleven bananas.
Jean! Ano yung hawak mo?
Delikado. Meron dos. Anali.
Pataas pa rin! Ano ba yan?
Pataas din.
Ano ba?
Six
Ano ba?
Dalawa na yun, dalawa na yun.
Sayang, dalawa na. Dalawa na. Gusto mo ba magpalit o okay ka na kay Casey?
Okay na po.
Okay na raw siya kay Casey. Eunice, ano yung card mo? Huh? Pataas pa rin!
Taas!
Mados.
Eleven watermelon.
Wow. Sayang, tatlong pataas. Nakawala.
Agoy.
For twenty-six thousand pesos. Or six thousand five hundred.
Dalawang onse, ibig sabihin, one plus one, two.
Four mangoes.
Dalawang two.
Ang hinahanap ni Myrna ay pataas. Pataas pa yan, Casey. Patingin. Card reveal.
Pa!
Pataas!
Eleven.
Pataas!
One plus one.
Pataas!
Ah!
Oh, no!
Oh.
Oh no!
Galing, ano? Sabi sa'yo, mados eh.
Agoy! Two watermelon.
Puro eleven eh.
Ouch naman.
Sayang. Oh.
Sayang. Pero di bale, mag-uwi ka pa rin ng six thousand five hundred pesos. Congratulations na rin.
Thank you po.
Congratulations, Ate Myrna. Baka meron po kayong gustong i-shout out.
Ah, shoutout po sa family ko sa Zambales, Digia family, at saka sa ate ko sa Hong Kong. Ingat ka dyan, ate, lagi. See you soon.